Today, for today guys, is maglalaro tayo na ito, ah, slide obby. Lalakihan natin yung screen natin. Let's go! Laruin na natin. Wow! Ah, okay, okay. Ganito pala to. Ganito pala tong laro na to. Naka. Ay, may hamilaway! Nakakatakot. Ay, may Eugene. Ayun. Let's go, guys. Jump. Okay. Wow. Bawal tayo mahulog, guys. So, kailangan talagang ingat! Wait lang, guys. Mamamatay na tayo. Putik yan. Sino yung nanuntok sa akin, guys? Bawal talaga tayo mahulog. Unting hulog lang natin talaga. Deads. Putik. Paldings na kasi dito naman. Pwede naman dito eh. Jump. Ay! Ala! Ala, pwede siya umabot. Oh, ito na naman. Nandito na naman tayo, guys. Sana wag malaglag. Nice one! Uy. Oy, nakalusot tayo doon. Lang walang liwanag eh. Nakalusot tayo doon, guys, ha. Officer? Oh, hindi na ako magsasalita para marinig niyo talaga. Good Samaritan. Let's go, let's go. Oh, kaya naman nila. Ay, oo nga pala. Mali pala tayo.
Okay lang. Go, kaya natin to. Wala, mababa lang naman pala eh. Happy lang. Dapat masaya lang tayo kung ano, kung saan tayo napapadpad, okay? Kung sa buhay, sa mundo ng Roblox, kung saan saan tayo napapadpad. Pero ito ang gustong gusto ko, promise. Yes, kasi dito lang ako nananalo. Ayaw kong matalo. Mm, abot, abot, abot yan, abot yan, pre. Yun! Yes! Ganun lang pala yung technique. Ngayon ko lang ito napanood, ah. Nakita ko dun sa baba pa eh. Ganun na pala yun. Tatalon lang pala yun. Na parang easy obby pero mahirap. Easy na mahirap. Okay lang. Okay lang, but. Okay siya, okay. Uy, wag dyan, wag dyan, wag dyan. Kala ko kung ano. Okay, let's go. Let's go. Wag kang susuko. Kasi kapag sumuko ka, talagang masa- mapapasama ka. Okay na dito, okay na dito. Ay, gagi, mali tayo. Okay lang, okay lang. May ano dito, may second. Ayoko mamatay. Gusto ko lang magbagong buhay. Huwag lang mamamatay, guys. Okay. Wow. Ito na, naririnig ko na ang simoy ng panalo. Ang simoy ng pagkapanalo natin. Narito na. Yes, todo na to. Walang, wala nang hintuan to. Nasa puso natin ang pagkapa. Okay siya, okay siya. Tinatakot ako. Okay, kaya natin lumusot. Lulusutan lang yan, pre. Umabot!
P. Ang hirap lang talaga. Nandun ka na sa tuktok eh. Paano mo binaba? Eh, wala wala eh. Wala wala eh. Wala naman ang aming pan eh. Ba't ganito ginawa mo?